Okay, makakapagulay na naman po tayo ng talagang napakatipid. Ayan, itong malunggay, galing po ito kay Vice Aji, yung kasama po natin sa Riders Club. Ito pong ating mga isasahog na daing, galing po sa ating kaibigan na taga Iloilo. Dala po nila galing probinsya. So, ang talagang matatawag lang po nating ating pinagkagastusan ay ito pong gata at ito pong ating mga rekado. So ayan, mayroon po tayong luya, mayroon po tayong siling green, mayroon po tayong sibuyas, mayroon po tayong bawang, at mamaya po ay lalagyan natin ng paminta. Okay, luto na po tayo. Okay, tama-tama, alas 6:10 po ng hapon. Kagagaling lang po natin sa simbahan. Dahil araw po ngayon ng Linggo, eh, may maliit naman pong chapel dito sa aming lugar. Kung kaya't tamang-tama po, magluluto na po tayo ng ating dagdag ulam para sa hapunan. Wala po kasi tayong gulay kanina. So, salamat sa nagbigay ng malunggay. Umpisa na po tayo. Yan. So, ididirekta na po natin dahil isang gata lang po yung niyog dahil kaunti lang naman po yung ating malunggay, mga kabiyahero. Okay, pinapainit na po natin itong ating kawali. Ilagay na po natin itong ating purong gata. Ayun. Automatic, purong gata po yung ating ginamit. Dahil kaunti lang naman po at madaling maluto yung ating malunggay. So, dahan-dahanin lang po natin yung apoy dahil baka mamaya po, eh, matutong ng husto. Ayan. Ilagay na po natin ng sama-sama ang ating rekado. Ayun. Ilagay na po natin ang ating pangsahog para pampalasa po ng ating gulay. Ayan. Lagyan po natin ng kaunting suka.
So, isang sandok lang pong suka. Maliit na sandok. Okay. Pagkulo po ng bahagya, isasama na po natin yung ating malunggay, mga kabiyahero. Okay, medyo kumukulo na po yung ating gata. Pinaluluto lang po natin ng bahagya. Pwede na po natin lagyan ng kaunting seasoning. Seasoning. Mamajikin na lang po natin yung kanyang sarap. Ayan, lagyan po natin ng paminta powder. Ayan. Haluin. Napakabango na. Ayan. Lagyan po natin ng asin. Ayan. Kung gusto niyo pong mas matipid, damihan niyo yung asin. <laughs> Pag maalat, mas matipid. Okay. Ilagay na po natin yung ating malunggay leaves. Ayan. Nilinis na po natin yan kaninang tanghali. Ayun. Halo-haluin. Ilang baliktad lang po, luto na yan. So, ang malunggay, libre. Libre na, masustansya pa. <laughs> Ayan. <laughs> Kaya po yung malunggay ay aking paborito. Yan. Ang problema lang po sa malunggay, medyo mahangot. <laughs> Matapang po yung kanyang amoy. Pero siguro ganun talaga. Sa gamot nga po, kapag mahusay, medyo matapang din yung amoy. <laughs> So ganun siguro talaga yung malunggay. Ayan. Hintay-hintayin po natin maluto. Ayan. Ligpit na natin yung kalat. Baka tayo mapagalitan nung naglilinis. Ayan. Pag baga makalat ang kusina, na sasabon po tayo. Ayan. Kanina, may tira pa tayong isang pirasong yellowfin. Isama na rin po natin dyan. Ayan. Baka hindi yan nila kainin mamaya.
Ayun. Hintay-hintayin po natin kumulo pa ng ilang segundo. Ayan. Okay. In less than 10 minutes, ito na po yung talagang masasabi nating budget na budget na ulam dahil libreng nakuha natin at naibigay ng ating mga kaibigan, mga kabiyahera. Okay, nakasalba po tayo ng isang ulaman ng gulay ngayong hapunan. Salamat, salamat sa grasya. Salamat sa nagbigay. Hanggang sa muli po.